Aries. Ang kaibigan zodiac sign, Gemini. Masuswerteng mga kulay, color red at color white. Masuswerteng mga numero, number 3, number 17, number 29. Ang color red ay magbibigay sa iyo ng lakas at determinasyon ngayong araw. Mainam itong isuot kung may mga mahahalagang desisyon na kailangang gawin. Ang color white naman ay magdadala ng kalinawan sa isipan at kasayahan sa iyong mga pakikitungo. Magsuot ng puting damit kung nais mong magkaroon ng maaliwalas na araw. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng mga kulay, color green at color gold. Masuswerteng mga numero, number 5, number 14, number 26. Ang color green ay magbibigay ng kapanatagan ng loob at kasaganahan sa iyong araw. Mabuting gamitin ito kung may kinalaman sa trabaho o negosyo. Ang color gold naman ay maghahatid ng swerte sa pananalapi. Magandang gumamit ng bagay na may kulay ginto upang maakit ang positibong enerhiya. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng mga kulay, color blue at color yellow. Masuswerteng mga numero, number 8, number 21, number 33. Ang color blue ay magbibigay sa iyo ng mahinahong pag-iisip at kalmado sa mga hamon ng araw. Mainam itong isuot kung may mahahalagang pagpupulong. Ang color yellow naman ay magdadala ng kasiglahan at mas positibong pananaw sa buhay. Magandang gamitin ito kung nais mong makakuha ng inspirasyon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng mga kulay, color silver at color pink. Masuswerteng mga numero, number 2, number 11, number 30. Ang color silver ay magpapalakas ng iyong intuition at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Magandang gamitin ito kung nais mong maging mas sensitibo sa iyong paligid. Ang color pink naman ay maghahatid ng pagmamahal at harmonya sa iyong mga relasyon. Magsuot ng kulay rosas kung nais mong maging mas malapit sa iyong mahal sa buhay. Leo, ang kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng mga kulay, color pink at color black. Masuswerteng mga numero, number 14, number 19, number 27.
Ang color pink ay magbibigay sa iyo ng sigla at lakas upang mapagtagumpayan ang anumang pagsubok ngayong araw. Mainam itong isuot kung may hinahabol kang deadline. Ang color black naman ay magdadala ng misteryo at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Magsuot ng kulay itim kung nais mong maging mas determinado sa iyong mga plano. Virgo, ang kaibigan zodiac sign, Aries. Masuswerteng mga kulay, color brown at color blue. Masuswerteng mga numero, number 26, number 15, number 28. Ang color brown ay magdadala ng katatagan at seguridad sa iyong mga desisyon. Magandang isuot ito kung may mahahalagang pagpupulong o transaksyon. Ang color blue naman ay maghahatid ng kapayapaan at pagiging mahinahon sa harap ng anumang sitwasyon. Mainam itong gamitin kung nais mong magkaroon ng balanseng araw. Libra, ang kaibigan zodiac sign, Pisces. Masuswerteng mga kulay, color violet at color white. Masuswerteng mga numero, number 7, number 18, number 32. Ang color violet ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at malikhaing ideya. Mabuting gamitin ito kung may kinalaman ang iyong gawain sa sining o komunikasyon. Ang color white naman ay magdadala ng kaliwanagan ng isipan at positibong enerhiya. Magsuot ng puti upang mas gumaan ang iyong pakiramdam. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, Leo. Masuswerteng mga kulay, color maroon at color silver. Masuswerteng mga numero, number 19, number 23, number 35. Ang color maroon ay magbibigay sa iyo ng tapang at determinasyon upang harapin ang anumang pagsubok ngayong araw. Mainam itong isuot kung may nais kang ipaglaban. Ang color silver naman ay maghahatid ng proteksyon at mas matalas na intuition. Magandang gamitin ito kung nais mong umiwas sa mga negatibong sitwasyon. Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign, Taurus. Masuswerteng mga kulay, color gold at color blue. Masuswerteng mga numero, number 10, number 20, number 31. Ang color gold ay magdadala ng swerte sa pananalapi at tagumpay sa iyong mga plano. Magandang isuot ito kung may mahalagang transaksyon sa negosyo. Ang color blue naman ay magpapalakas ng iyong komunikasyon at diplomasya sa mga tao sa paligid mo.
Mainam itong gamitin sa araw ng negosasyon o pakikipag-usap. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, Gemini. Masuswerteng mga kulay, color green at color black. Masuswerteng mga numero, number 12, number 24, number 36. Ang color green ay magdadala ng kasaganahan at positibong enerhiya sa iyong trabaho. Magandang isuot ito kung nais mong mapanatili ang iyong pagiging produktibo. Ang color black naman ay magbibigay sa iyo ng matatag na disposisyon at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Magsuot ng itim upang maging mas determinado sa iyong mga layunin. Aquarius, ang kaibigan zodiac sign, Virgo. Masuswerteng mga kulay, color white at color blue. Masuswerteng mga numero, number 14, number 22, number 39. Ang color white ay magdadala ng kaliwanagan sa iyong mga desisyon. Magsuot nito upang mas maging malinaw ang iyong direksyon sa buhay. Ang color blue naman ay maghahatid ng kapayapaan at kalmadong enerhiya. Mainam itong gamitin upang makaiwas sa stress at tensyon ngayong araw. Pisces, ang kaibigan zodiac sign, Cancer. Masuswerteng mga kulay, color pink at color silver. Masuswerteng mga numero, number 16, number 25, number 40. Ang color pink ay magdadala ng masayang enerhiya at pagmamahal sa iyong buhay. Magsuot nito kung nais mong maging mas malapit sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang color silver naman ay magbibigay ng proteksyon at mas matalas na intuition. Magandang gamitin ito kung nais mong mas maunawaan ang iyong damdamin.